Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Eroplanong lulan ang mga labi ng tatlong lalaking nahukay sa Maguindanao. Dumating na sa Villamor Air Base sa Pasay City. General Nicolas Torre naupo na bilang bagong hepe ng pambansang pulisya. Impeachment trial naman laban kay VP Sara, posibleng hindi matuloy ayon kay Senate President Escudero.
Mga kongresistang hindi pinalad sa katatapos na midterm elections, binigyang pugay sa muling pagbubukas ng sesyon sa Kamara. At PAGASA, opisyal nang idiniklara ang tag-ulan.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, June 2, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dumating na po sa Villamor Air Base sa Pasay City ang C-130 plane na lulan ang mga bangkay ng tatlong lalaking nahukay sa isang rubber plantation dyan sa Shariff Saydona Mustafa sa Maguindanao del Sur. Alas 12:45 kaninang tanghali nang umalis naman ang eroplano sa Awang Airport at dumating ito sa Villamor pasado alas 4:30 ng hapon. Napuno naman ng emosyon ang pagsundo sa mga labi ng hindi dahil hindi po akalain ng pamilya ng mga biktima na bangkay na silang uuwi sa kanilang mga tahanan. May 11 nang unang mapaulat na nawawala sina John Luis Olarte, Jerry Olarte at Ronald Alumno na nag-deliver lamang umano ng kambing sa Lintangan sa Mamasapano, pero nito lamang Biyernes natagpuan silang wala ng buhay. Sa ngayon, ibibiyahe na sila pabalik sa kanilang mga tahanan dyan po sa Calatagan, Batangas para mabigyan ng maayos na burol.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaninang umaga ang Change of Command Ceremony para sa formal na pagpapalit ng liderato ng Philippine National Police. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live
Pangalan?
Ako si General Nicolas Torre III
Na itinalaga sa katungkulan bilang ang inyong katungkulan?
na itinalaga sa katungkulan bilang Chief of the Philippine National Police.
Pormal nang nanumpa si Police General Nicolas Torre III bilang ika-31 hepe ng pambansang pulisya. Sa kanyang talumpati, inanunsyo ni Torre na pangungunahan niya ang higit 220,000 police personnel alinsunod sa inilatag nitong three core pillars bilang gabay.
His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines, members of the Cabinet, led by Executive Secretary Lucas Bersamin and Secretary of the Interior and Local Government Juanito Victor C.
Kabilang dito ang pagsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon ng mabilis at maagap na serbisyo publiko, pagkakaisa sa hanay ng pulisya at modernisasyon sa kanilang institusyon.
Remulla, sir. Officers and personnel. We will institutionalize a 3-minute emergency response time in major urban centers. We will be present. Makikita nyo kami sa kalsada, sa komunidad, sa palengke at sa bawat lugar na kinakailangan ng ating presensya para magbigay ng kapanatagan at ng kalooban. Kung nasaan man ang bawat Pilipino, sila ay ligtas. Unity and morale within the ranks. Pillar number 3, accountability and modernization. We will modernize our systems, enhance our investigative tools, and adopt innovative technologies that protect rights while ensuring order.
Liban dito, may tatlong bagay rin na ipinangako si Torre sa mga pulis.
Of the Philippine National Police. Sa ilalim ng aking pamumuno, action will be rewarded. Hindi sapat ang pogi points. We will reward those policemen who will work hard on our three pillars. No need for endorsements under my leadership. Appointments will be based solely on merit, and only the most competent will be entrusted with the right positions in the right places. Deliver excellence in your police work. File affidavits, execute warrants, bring criminals to justice. Raise your hands in front of judges and fiscals and provide evidence against these criminals to support their conviction. And you will be recognized and rewarded.
Samantala, hamon naman ni Pangulong Marcos sa bagong PNP chief, panatilihing malinis at marangal ang hanay ng kapulisan, paigtingin ang presensya ng mga pulis sa lansangan at ipagpatuloy ang paglaban sa iligal na droga.
Here present, the Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, General Romeo Brawner, and the major service commanders, outgoing Chief of the Philippine National Police, Police General. Panatilihin mong malinis at marangal ang hanay ng ating mga kapulisan. Bilisan ang investigasyon sa mga kaso laban sa mga pulis na lumabag sa batas upang maibigay natin ng hustisya sa lalong madaling panahon. Siguruhin mas maraming pulis na umiikot sa mga kalsada at nagbabantay sa ating mga komunidad, lalo na sa lugar na madalas ang krimen at kaguluhan. Sa tulong ng PDEA, ipagpatuloy ninyo ang paglaban sa illegal na droga. Magsagawa pa rin tayo ng drug seizures at tiyakin na sasampahan ng kaso ang mga drug dealer at ang mga drug lord.
Patuloy din kayong magmatyag sa ating mga komunidad para kahit ang small time ng mga drug dealers ay wala ring ligtas. Hindi dapat natatakot ang estudyante o ang mga manggagawa, motorista, magulang na maglalakad sa kalsada umaga man o gabi.
Pinaalalahanan din ng presidente ang mga pulis na huwag gamitin ang kapangyarihan para sa pansariling interes. Sa halip, dapat silang maging tagapagtaguyod ng katarungan, kapayapaan at kaunlaran. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Wala pang direktang plano si bagong PNP Chief General Nicolas Torre kaugnay sa posibleng arrest warrant laban naman kay Senador Bato dela Rosa. Sa press briefing, tinanong si Torre hinggil sa paghahanda sa maaring pag-aresto ng International Criminal Court laban sa mambabatas. Ang pag-arestong ito ay kaugnay pa rin ng madugong war on drugs ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon ay nakadetain sa ICC. Ayon naman kay Torre, mahirap namang pangunahan ang mangyayari. Sa kabila nito, gumawa naman daw sila ng mga contingencies para dito.
We'll just cross the bridge when we are there. <laughs> Kasi ang hirap naman pangunahan nun na pag may darating na ganito, may darating na gano'n, paano pag wala? Di parang napakahirap naman nun. But obviously, we are also making contingencies na pag may nangyaring ng ganito, anong ating gagawin? Pag may nangyaring gano'n, gano'n din ang ating gagawin. So, hindi nga lang siya talaga proper na <clears throat> parang i-discuss mo na kaagad at the moment. Nakita niyo naman siguro. You know what I mean? It's really something that is something that has to be acted upon pag andyan na.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos maurong ang nakatakdang pagbabasa ng Articles of Impeachment ngayong araw at mailipat ng June 11, Senate President Escudero inaming may posibilidad na hindi ito matuloy. Isang senadora naman ikinabahala ang paulit-ulit na pagkaantala ng impeachment proceedings. Para sa detalye ng balita, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinaliwanag ni Senate President Chiz Escudero sa naging press conference ngayong araw na nakabase sa desisyon ng plenaryo ang magiging direksyon ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Kung kaya theoretically, inamin ni Escudero na may posibilidad na hindi ito matuloy.
Kung mag-decide ang plenary today na hindi magko-convene sa June 11, In theory, yes, but I doubt that. I doubt that that will happen. As I said, nothing prevents anyone from making a motion, nothing prevents anyone from putting it to a vote, nothing prevents anyone from objecting, but ultimately, it will be debated and put to a vote.
Sa kabilang banda, iginiit naman din nito na wala siyang nakikitang matatamaan o di kaya mapapaboran sa ginawa niyang pagre-reschedule.
Meron kaming rule kaugnay ng 3 days bago namin ma-third reading ang isang panukalang batas. Pag hindi namin na second reading yan this week, hindi na namin mata-third reading yan next week. So time is of the essence insofar as passing certain bills are concerned na para mahabol yan sa 19th Congress. Kumbaga, yung pwede namin gawin ngayong linggo, hindi na namin pwedeng gawin next week kung gusto pa namin itong humabol. Sa kabilang banda, yung pag-issue ng summons, whether June 3 yan or June 11, pareho lamang naman ang epekto dahil yung panahong bibigay sa nasasakdal kay VP Sara para sumagot, babagsak na rin sa petsa na wala ng sesyon ang Senado at ang Kongreso.
Hindi naman naiwasan pang mabahala ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa naging paulit-ulit na pagkaantala ng impeachment proceedings.
Sobra-sobra na ang paghihintay ng mga Pilipino. Let us all hope this is the last delay. While I support my colleagues in our shared sense of urgency in passing important legislation in the last days of the 19th Congress, including the landmark anti-POGO bill, we cannot postpone our constitutional obligations any longer. Any further delays in commencing the trial against Vice President Duterte would violate the Constitution, which clearly states that the Senate must forthwith proceed with an impeachment trial.
Naniniwala din si Senator Win Gatchalian na makakatulong ang pagharap ng Vice Presidente sa impeachment trial laban sa kanya para malinis ang kanyang pangalan. Maaalala maring tinanggi ni Escudero na may kinalaman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naging hakbang niya na iurong ang schedule. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Binigyang pugay naman ng liderato ng Kamara ang lahat ng mga kongresista na nanalo at nabigo sa katatapos na 2025 midterm elections. Sa pagbabalik ng sesyon ngayong araw, inisa-isa rin ng ang mga napagtagumpayan ng 19th Congress na bahagi na umano ng legasiya ng Kamara. May report si Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isang pagsaludo para sa mga mambabatas na hindi pinalad na magwagi sa katatapos na 2025 midterm elections. Laman ito ng mensahe ni House Speaker Martin Romualdez sa muling pagbubukas ng sesyon ngayong araw. 172 kongresista ang opisyal na naitala sa roll call para sa pagbabalik ng sesyon kaninang hapon. Sabi ni Romualdez, bahagi na ng legasiya ng isa sa pinakaproduktibo at nagkakaisang kongreso sa kasaysayan ng Pilipinas ang mga kongresistang magbabalik sa 20th Congress o matatapos na ang huling termino. Hindi raw malilimutan ang serbisyo ng mga natalo sa nakalipas na halalan.
Hindi man kayo nabigyan muli ng panibagong termino, tandaan ninyo, you were a part of something bigger than any one election. You helped us pass laws, you shaped debate, you served your districts with passion and integrity. You gave your all, and the Filipino people saw it. Your legacy is now woven into the fabric of this Congress. At kahit wala na kayo dito sa susunod na panahon, mananatili kayong bahagi ng tagumpay ng 19th Congress. Let me say this with pride, this House of the People delivered.
Dapat anyang gamitin ang nalalabing mga oras, araw at enerhiya para tapusin ang nasimulan. Muli ring ibinida ng liderato ang mga napagtagumpayan ng 19th Congress.
We cracked down on smugglers and hoarders who make basic goods unaffordable for ordinary families. We gave stronger support to our rice farmers with 30 billion a year for seeds, mechanization, and productivity. We passed laws to fix job skills mismatches, invest in young workers, and prepare our people for the demands of a modern economy. We passed the Magna Carta for Filipino seafarers to give dignity and protection to those who power our global maritime reputation.
Nais naman ni Romualdez na maalala ang bawat isang miyembro ng Kamara hindi lamang bilang mga mambabatas, kundi mga lider na pinili ang pagkakaisa sa halip na pagkakawatak-watak, paglilingkod sa halip na ambisyon at taong bayan sa halip na politika. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hawak na ng Land Transportation Office ang mga reklamo laban sa mga motoristang nagtatakip ng kanilang mga plaka para maiwasan ang NCAP. Padadalhan ng show cause order ang motorista at pagpapaliwanagin kung bakit hindi dapat mapanagot sa batas. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa tindi ng usok sa kalsada, imbes na tao, ang plakang ito ang naka-face mask. Ang plaka namang ito, hindi mo masabi kung kumupas o sadyang binura. Hindi rin nagpatalo ang plakang ito na may kahon ng yosi. Ang rider naman na ito, huling-huli sa akto na nagtatakip ng plate number. Tunay nga naman na madiskarte ang mga Pilipino. Sa takot na makaiwas sa No Contact Apprehension Policy o NCAP, kanya-kanya silang paraan. Pero ngayong araw, itinurn over na ng Metropolitan Manila Development Authority sa Land Transportation Office ang mahigit 50 reklamo laban sa mga motorista na nagtakip ng kanilang mga plaka para makaiwas sa NCAP. Ang mga dokumentong ito ang magsisilbing batayan para sa pagpapanagot sa mga may-ari o driver ng mga sangkot na motorsiklo o sasakyan.
Rest assured po, mag-i-issue po tayo ng show cause order. Dito po, i-determine po namin, we assure, madetermine po natin ito. Malalaman natin kung sino-sino po ito and we will issue the show cause order and we will use all reasonable means available para po matigil na itong gawain na ito. Once determined, we will also initiate the criminal case, of course, with the help of MMDA. We will also initiate the criminal case against this registered motorists.
90% ng takip plaka ay mga motorsiklo habang four-wheel vehicles naman ang 10%.
Ang plaka po or plate number is a unique identifying mark of a vehicle. So sana naman po, if you do not have the intention to violate, then I think there's no point sa pagtakip ng plaka. At tandaan po natin, hindi lang po ito sa panghuhuli, but also road safety and public safety ng lahat po ng motorista sa kalsada.
Ayon sa LTO, pagmumultahin ng 5,000 piso ang mga lalabag bukod pa ang suspension o revocation ng lisensya. Base naman sa binagong Section 12 ng Motorcycle Crime Prevention Act, paparusahan ang sinumang magtatakip, mamimeke o magkukubli ng plaka ng sasakyan. Ang lalabag, maaring makulong ng 6 na buwan hanggang 2 taon o pagmultahin ng 10,000 piso. Babala ng LTO sa mga motorista na magtatakip ng plaka, posibleng makatakas sila sa NCAP pero hindi sila makakatakas sa batas. Samantala, magpapatuloy pa rin ang pagpapatupad ng NCAP kahit na suspendido na ang rehabilitasyon ng EDSA. Ayon sa MMDA, walang dahilan para ihinto ito lalo't mas maayos na ang daloy ng trapiko ngayon.
Everyone is staying on their lane. And personal nga, nakikita naman natin one of the problems yung hindi po nairespeto ang pedestrian crossing. And for the past days, personal nakikita ko, eh, wala na po umaapak ng pedestrian crossing. So I think that's already a very good indication na sumusunod po ang ating mga motorista.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, epektibo na po simula bukas ang bagong round ng dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa gasolina, may itataas po na 40 centavos kada litro. Mayroon ding aumentong 30 centavos sa kada litro po ng diesel, habang 10 centavos naman na rollback sa kada litro ng kerosene. Ito na yung ikatlong linggong sunod-sunod na taas presyo naman para sa gasolina.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, idineklara na ng PAGASA ang pagsisimula ng tag-ulan. Ayon sa PAGASA, ang kalat-kalat at malawakang pag-ulan na naobserbahan sa nakalipas na 5 araw dahil po sa southwest monsoon o habagat ay senyales na ng onset ng rainy season sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Sa kabila nito, maaari pa rin daw magkaroon ng breaks sa mga pag-ulan. Patuloy umanong babantayan ng ahensya ang panahon at sitwasyon ng klima sa bansa. Inaabisuhan na rin ng publiko at otoridad na magkaroon ng precautionary measures para makatugon sa epekto ng tag-ulan.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.